Kaya mga kadiskarte, good morning. Ayan o, naka-P T O po tayo ngayon. Power take off. Dito po tayo sa Paliparan. Si Buddy ando sa baba, siya nag ano sa ano. So pumping, pumping po tayo ngayon. Straight diesel ang dala po natin. Ayan, doon binubuga po sa tangke. Si Buddy ang maglilipat-lipat sa ano, sa ng hose sa discharge valve. Pagkatapos ng isa, lipat sa kabila. Kasi anim na compartment yan eh. Kaya siya doon, tapos ako naman dito taga ano, bomba. Yun, shoutout sa atin mga kadiskarte. Yun, bomba. Ayun, ililipat niya na yon sa ano, kabilang compartment naman, sa kabilang discharge valve. Ayun. Ganun lang po, buhay tanker driver. Hindi laging ano, yung gravity. Kasi pag sa mga istasyon, gravity lang ginagamit doon. Kusang padadaluyin lang yung ano, kasi ang tangke, U G T. Ibig sabihin ng U G T, underground tank. Eh kasi ito, yung mga ganito sa mga industrial gamitan, yan, nakataas. Kaya kailangan ng pumping. Kailangan ng pump ng bomba. P T O. So ayun mga kadiskarte, konting dagdag kaalaman sa buhay tanker driver. Shout out. Let's always ride safe and let's keep on trucking mga kadiskarte. Kaya mga kadiskarte, lumipat na tayo ng tangke. Kalahati doon sa uh, kabilang tangke, kalahati naman dito. Tag ten thousand liters. Pumping pa rin. Ayan. Shout out mga kadiskarte.
Kaya mga kadiskarte, tapos na tayo mag-pumping, mag-unload, magbomba. Mag-aatras abante lang tayo. Atras abante ng ating tanker. Kasi ano talaga yung ginagawa kasi para ano, para yung hindi pa na-shoot sa butas na produkto eh bumaba doon sa linyada para ma-drain, para masimot ba lahat. Atras abante. May nabusina. Pinalabas lang doon sa likuran natin kaya ano. Wait, wait lang tayo mga kadiskarte. Yan daw, go, go, sago na. Go, go, sago. Na medyo mahaba lang yung natrasan ko kasi galing kami doon sa ano eh, sa timbangan kami pumatong eh. Ayan, abante. Atras. Abante. Yo. Pwede na. Ayun mga kadiskarte, magde-drain na kami ng linyada. Shout out. <laughs> Ayun.
Oh yeah, go!
Ayan mga kadiskarte. Kakatapos lang namin, kakalabas lang namin doon sa planta na dinilibira namin.
Mark Bill.
So, dito po kami sa ano, sa Paliparan.
Paliparan.
Shoutout nga rin pala doon kay Buddy Rene. Lumapit sa atin doon, na recognize tayo. Dati rin pala siya sa ano, Yamamura.
Da ang dami mong followers, madiskarte. Hanggang saan, nakilala ka.
Eh, siyempre tayo eh, nagpo-post tayo ng ano, yung mga pwedeng makatulong ba sa ano.
Mga kabut kabutihan ba? Kabutihan.
Makatulong, advice, or pag may hiring, ganyan, mga tip. Yun lang naman ano natin eh. Hindi naman natin hinahangad sumikat eh.
Yun nga lang sa iba, ang tingin pasikat tayo. <laughs> Bahala sila kung yan ang pangunawa nila. Tayo gusto lang nating magbahagi mga nalalaman natin. Yung kung na, sabi nga eh, sharing is caring. Diba?
Tama!
Kaya ka nagsishare, sabi may care ka sa kapwa mo. Kaya mo sinishare. Kasi kung may kaalaman ka, kagaya yung iba, nagagalit pag yung, eh, di karate o kaya ganyan kambyo, ngayon ka lang ba ng katry? Kwento mo sa tricycle driver, mga ganun-ganun pa sila. Hindi, sinishare ko yan, hindi para sa may mga alam na.
Sorry, bicycle driver ako.
O, yun po, <laughs> sinishare po natin yan. Bawa, kagaya ito, na-experience natin itong ganitong di cambio, o sa susunod naman eh, iba na naman. I-share ko po talaga yan, i-share namin yan para sa mga hindi pa nakakaalam, magkaroon sila ng idea. Para at least, kung halimbawa meron silang a-applyan, tapos ma-encounter nila, ganyan pala yung cambio, ba? Paano kaya yan? Eh, wala pa ako experience sa ganyan. Eh, buti na lang napanood ko yan kay Madiskarteng P H. O di, eh, at least nakatulong tayo. Ganun po, di ba? So, yun po, ito, pa, paano na po kami.
Saan tayo papunta?
Palabas na ng Paliparan, pabalik na po kami ng terminal para magkakarga na uli. Maaga po kasi kaming bumiyahe ngayon. Alas kwatro. Tumakbo na po kami. So ayun mga kadiskarte, let's always ride safe and let's keep on trucking.
Keep on trucking.
<laughs> Shout out.